Okay, isa na naman Corolla, big body ang ating bisita ngayon. Humingi ng tulong sa atin dahil pumapalya. So ang naging problema, nagpa-check up sila nung lola niya at uh, habang nakapark, naka-aircon, bigla na lang pumalya yung makina. Pag start niya, palyadong palyado na. So check tayo kung nag-overheat, gumagana naman yung fan, harap likod pag naka-aircon. Ang problema, mga kaibigan, yung kanyang spark plug. Ito, makikita ninyo. Ang kanyang spark plug ay maitim na maitim na may mga basa-basang konting langis. Ibig sabihin, pwedeng nangangain ng langis yung kanyang spark plug. Ay, yung makina. Ayan oh, basa oh, fresh oh. Kaya palyado. So, ang naging checking, una, syempre, para malaman mo kung spark plug ang problema, yun naman ang pinaka-basic. Hihilahin mo isa-isa habang umaandar, no? Pag nagre-react, ibig sabihin, buhay yung kuryente sa part na to. Gumagana. Pag hinila mo to, at nag-react yung makina, yun, nangangatal, ganun din, gumagana rin. So, ganun din sa, dalo- sa dalawa pang to. So, ngayon, yung sa kanya, nagre-react. Kaya lang, medyo mahina yung reaksyon. Ibig sabihin, may konting problema. So, dahil nagre-react, hindi muna ako dyan nag-focus. Chinek ko muna yung mga hose. Kasi minsan, may mga nabubunot na hose ng vacuum. Nagko-cause din yun ng pagpalya, mga kaibigan, pag yung, uh, halimbawa, hose ng hangin. Halimbawa, itong P C V. No? Hugutin mo yung hose na yan. Makikita mo, mga matay yung makina, o kaya pag may biyak ang hose, nangangatal, namamatayan, low power, no? Yan. Minsan kasi sa mga ganyan decarburador, kahit sa E F I, basta magkasingaw ang hose, ng konting singaw lang, nagko-cause yun ng pagpalya. Kagaya nito, may mga nakapatay na ng mga hose. Yan. Inabot ko na siya na ganyan. May mga naka-bypass, may mga nakasaksak na ng tornilyo. Di ba? So, marami nang napagdaanan. Pero yung singaw ng hangin, eh, yun yung sumunod kong chinek kasi nga nagre-react to lahat. Although may part na parang mahina yung reaction niya, nagre-react pa din. So sabi ko, hindi pundido. Kahit papano sumusunog ang spark plug nito. So after ko ma-check lahat ng hose, okay naman. Sa high tension wire, tumatalo naman ang kuryente kahit na may talop na ganyan. Hindi naman siya tumatalon dito sa bakal pag dinidikit ko. So okay siya. Hindi rin ako nakukuryente pag hinahawakan ko habang umaandar. So anong nangyari, binuksan ko nga yung spark plug, dalawa. Itong dalawa, makita nyo, basang-basa pa. Yan. Papunta na siya doon sa part na hindi na siya sumusunog. No? So after ko mapalitan nito, start mo nga, Paps. Pakita natin. So basic lang muna tayo mga kaibigan, no? Basic, basic lang muna.
Yan. So, ang tining na ulit. Wala na yung kanina. Ganun yan tumakbo. Dugdug, dudug, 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 dudug. Yan. Ito yung sinasabi ko sa inyo na pag-check, no? Ingat lang, baka makuryente kayo. Gumamit kayo ng pliers na may hawakan. Pakinggan ninyo. Yon. Kung naririnig nyo, nag-iiba yung tunog ng makina. Ayan. Dudug, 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 dudug. Pag dinikit mo yan, maririnig mo yung talon ng kuryente. Eh, tik, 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 tik. Parang pumipitik. Pag hinugot mo, palyado. Diba? So, ganun ang pag-check, basic, no? Isa-isa. one, two, three, four. Makikita mo, pag yung isa hindi nagre-react, posibleng pundido yung spark plug nun. So, itong dalawa, yung pinalitan ko na spark plug kasi basang-basa. Ito tuyo, medyo tuyo. Yung dalawa sa gitna, basa. So, ano ibig sabihin nun? Nangangain ng langis yung kanyang makina. Kasi makikita mo rito, hindi naman to gasolina eh. Langis to eh. Itong basa na to. Pag inamoy mo, amoy sunog na langis. Hindi siya overfuel o yung lunod sa gasolina. Anong gagawin pag ganyan? So, syempre, basic muna, sabi ko sa kanya, para hindi naman agad bubuksan yung makina, pinalitan ko muna ng segunda mano ko na spark plug dito sa taguan. Sabi ko, obserbahan kung uh, mapupundi ulit, kasi posibleng valve seal o kaya piston ring. So, ito naman, hindi ko pa mahahatulan ng piston ring kasi wala pa naman siya talagang usok sa tambucho at saka dito sa dipstick. No, ayan, okay pa, di ba? Hindi pa rin nananalsik, wala pa rin usok. Yan yung breather niya. Ayan, oh, wala namang usok. So, yun ang naging problema. Kasi sobrang palyado eh, no? So, ayan, okay na ulit yung power. Hindi kagaya kanina, pag ni-revolution mo, ganun. Ganun.
Ganun.
<laughs> Yeah. <laughs> So, okay naman. Tignan natin yung tambucho kung malangis. Kasi posible valve seal problem. Ayan, medyo maitim. Hindi pa nakakarating yung langis dito. Pero dahil may langis yung spark plug mo, Paps, possible. Napapalitan mo na ba ito na valve seal? Hindi mo lang mabili? Never pa?
Ito lang po pinalitan dyan. Sa common uh, bag cover.
Valve cover, gasket. <clears throat> Okay. So, nasa edad na rin naman. Timing belt, nagpalit ka na? Yung nandito sa loob?
Ganyan pa po.
Hindi pa. Oh, medyo critical yan, Paps. Sobrang critical. Pag naputulan ka niyan, mahina na ten thousand, fifteen mil. Kasi tukod ang barbula. <clears throat> Marami pa.
Pero parang ba parang bago yung ano,
Pwedeng camshaft, maputol din. Na-check mo na yung belt dito sa loob.
parang okay pa.
Basta walang crack. Yung valve seal, yung kasi ang usok nun sa tambucho, hindi dito sa breather. Pag piston ring, <clears throat> nandito talsik, nandito usok, pati dito, pati dito. So, yun.
Kaya hindi ko masabing piston ring, valve seal possible. Sa umaga ba nakakakita ka ng usok?
First start.
Unang andar, nausok ng puti, tapos mawawala.
Mawala.
Oh, possible. Valve seal na nga.
Saan po yun to?
Bubuksan tong uh, cylinder head. Dudukutin yun dyan. Nasa ibabaw lang yun. Pero kailangan kasi nakatukod yung ano eh, yung barbula para hindi mahulog sa piston.
Oo.
Yung iba, nakakain nila, dudukutin. Kahit walang tanggalan ng cylinder head. Tinutukuran sa may spark plug sa butas. Para hindi malaglag.
Valve seal po.
Oo, oh, valve seal, papalitan mo. O tama, valve seal nga. Kaya nangangain ng langis to. Hindi piston ring. So nakatipid ka. <laughs> Kasi pag piston ring, grabe. Dukot yan, o kaya overhaul. Pero pag valve seal, ibabaw lang. Medyo less.
First start lang.
Less gastos yun kaysa oh, piston ring. Pag bu- pagbukas naman ng head, makikita na rin do kung may kalog yung piston ring. Doon mo malalaman. thirty-one po kami. Opo, thirty-one po kami. Ayan, sige. Ayan, nagtanong si Kuya Chowking. <laughs> So, ayan mga kaibigan. Ganyan talaga pag valve seal problem, pag magdamag sa nakapark, Paps, sa unang start, palyado.
Opo. Opo.
Napansin mo?
Nakakadalawa, tatlo.
Oo. Palyado pa yung makina, no, pag andar nun. Tapos mamaya-maya, susunugin na niya yung napunta lang sa spark plug, titining yun. Na-experience mo ba?
Saan?
Oo, ganun yun. Kasi yung langis tumatagos na doon sa barbula. Imbis na hindi siya nakakatagos, lumulusot na siya sa valve seal. So, matigas na yung goma ng valve seal. Ayun lang mga kaibigan. O ngayon lang yan, okay ulit kasi sariwa yung spark plug eh. Pero obserba mo gaano katagal. Minsan, kinabukasan, palyado na ulit. Basa na yung spark plug. Minsan, three days, one week, mababasa ulit. Kasi nga, lumulusot na yung langis. Pero for now, ayos. Very good na ulit. <laughs> Ayos. O, sige, sige. Yun lang mga kaibigan. Ganun lang pag-check, no? Pag sinabing piston ring, yung problema, yan yan. Makikita mo yan, malakas umusok dito para nagsisigarilyo. Tapos tumatalsik yung langis. Dito sa breather, ganun din. Dito, pag binuksan mo, grabe rin ang usok na puti. Sa tambucho rin. Pero pag ang usok ay eh, wala dito, nasa tambucho lang, tapos hindi naman lagi, paminsan-minsan lang. Tapos puti, amoy sunog na langis, namumundi ng spark plug, valve seal muna.
Valve seal.
Minor muna, bago tayo sa major. So yun lang, engine wash muna to, Paps, ha?
Ang dumi na. <laughs>
<laughs> Okay lang, okay lang. Baka busy si sir.
Oo.
Okay, sharing is caring. Bye-bye.